Ito naman si sir ay natanggap na niya ang kanyang order na pinadeliver ko sa kanya. So ito sir, dati ko na itong customer. Ito. Sabi niya tanggap na niya at tinatanong niya kung para saan yung mga items nang naiba yung mga items o itong iba na sinama ko, yung previous niya. So ang i-order ni sir dito ay itong panlagay sa altar ng bahay. Ito yung mutya ng linta na may kasamang bahay niya yung nakita ko dati. Tapos ito mga freebies. Yan, para to sa kanyang pwede niya ibigay sa kanyang anak. So ito panlagay ni sir sa wallet. Tapos ito panlagay niya sa pintuan ng kanyang bahay, sa main na pintuan, itong papel na ito. Tapos ang gagawin niya dito ay babalutin ng red na tela, tapos ibitin or idikit. Itong dalawang bato na ito, panlagay yan sa altar ng bahay kasama itong nakasulat. Tapos itong kwintas, pang proteksyon, at ito sa kanya, at itong mutya ng linta. So ayan, so pinasahan ko na sir ng guide. So dito niya ilalagay sa itaas. Yan, pinanakaabot na ito sa lugar niya doon sa Batangas City. O, Batangas.